Hihimayin ang lahat ng mga nakasaad sa position papers na isinumite ng mga stakeholders sa mga isinagawang public consultation kaugnay sa reconfiguration ng thirty-two parliamentary districts sa B A R M M at masusi itong tatalakayin sa komite. Ito umano ang bilin ni Interim Chief Minister Abdulraof Macacua ayon kay M P Michael Midtimbang. Ang detalye sa report.
Alam mo yung uh, redistricting ay suportado natin. So ang napakaganda diyan, doon sa mga consultation natin sa mga stakeholders, sa mga L G U, na narinig natin yung uh, kanilang mga uh, suggestions, opinion. So lahat ng uh, mga suggestion, opinion na binibigay nila sa atin, so ang uh, chairman ng Committee on Amendments at saka Committee on uh, Local Government ay itatackle yung uh, lahat ng opinion na yan para ang bilin ng uh, ating mahal na Chief Minister na dapat lahat ng mga opinion, suggestion ng uh, L G U, uh, stakeholders ay mapakinggan para mapag-usapan ng sa committee.